Tao. Ako si Ericson Lucero. At kung nagtataka kayo kung bakit ako nandito, ganon din ho ako. Hindi ko lang inaasahan. Hindi ko lang ho inaasahan na sa meeting na hindi ko dinaluhan, nagkaroon ng botohan. Ako ang napagtripan, ngayon nasa inyong harapan. Kinakabahan. Ang hindi ko lang ho alam at hindi ko masisigurado sa inyo kung ang gagawin ko baga dine ay spoken poetry O stand-up comedy. Kasi anong dinay? Kagaganda, kakikisay. Para tuloy gusto ko nang magsimula ulit umibig. Ay siya ka! Pag ako'y naging syuta na kita dito, wala pang good morning, meron ka ng I love you. Ay siya ka, tama na ang intro. Ubos na ang isang minuto. Sisimulan ko na ang kwento. Nagsimula ito nung makatagpo ako ng pag-ibig ng wagas. Talaga namang lahat, ang bawat sandali, pinagpapasalamat ko sa taas. Pagkakaot ko sa trabaho, bili ng bulaklak, diretso sa kanilang bahay, kahit ang pawis ay tumatagaktak. Ganitong panahon din yun, tandang-tanda ko, Disyembre, papasko. Pagkaabot ng bulaklak, sasabihin ko lang, flowers for you. Tapos, bubulong siya, I love you. At hindi nagtagal, hindi rin ho kami nagtagal. Ang pag-iibigang inakala kong wagas at tapat, nauwi ho sa salamat na lang sa lahat. Ganyan talaga ang buhay. Hello love, goodbye. Ngayon, focus na lang muna ako sa trabaho. Ako na dating nasa Odiongan, napadpad sa Bulacan. Panibagong kumpanya, panibagong kakasamahan. At tanda ko September noon, sinabihan ako, bata, ikaw ay lilipad. Sir, di po ako marunong. Kaya sa Boracay, ako ay napadpad. Pagdating ko ng barracks, welcome party agad. Masaya, magulo. Tapos may narinig pa ako. Binyagan natin yung bago. Pabilihin natin ang yelo. Yung nakasako. Nang kabigaan, kahirap magbuhat. Anim na buwan lang ako noon. Pero yung anim na buwan lang ako doon. Pero yung samahan, alaala, kasiyahan, uh, murahan. Heh.
Hindi matutumbasan ng taon. March twenty twenty, nagkaroon ng lockdown. Kaya sa Boracay, ako ay napahiwalay. Pitong buwan na wala akong trabaho. Kaya laking pasasalamat ko at nakabalik ako dito. Sinabihan ako na sa Quezon City ako mapapa-duty. And then one time na balitaan ko din na doon ako map- mapapareport sa U P. Ang first impression ko lang yan, grabe. Bawal mag-inom dito. Bawal mag-inom dito. Sir! Ericson! Pagbabawalan mag-inom. Aba utaw! Kung bawal mag-inom dito, sa labas ako dadaya. Ayun, nasuspendido. Laking pasalamat din sa grupo. Nahubog ang aking pagkatao. Mas napalapit ako sa Panginoon. Natigil ko ang pag-iinom. Hindi ko natapos yung proyekto. Nabalita ko lang, pinalipat ako ng grupo. Diretso sa Antipolo. Pero sa Mandaluyong din napadiretso. Sa loob. Ng barracks. Hindi pa naman tayo, tao ko tao. Ay doon ho, sa Mandaluyong ho, talaga hong masaya. Napakasaya. Sa totoo nga po niyan, tumatawa na ako mag-isa. Yan. Marami na akong ano, mga kasama. Meron po kaming kasama doon. Magaling ho kumanta. Magaling, magaling kumanta. Tahimik pa nung una. Ay nung magtagal natuto ng magmura. Ah, hirap din. Meron din ho akong kasama doon. Nagkasama namin sa tawanan. Biglang naging seryoso ang galawan. Hindi ko naman ho pwedeng sabihin ng pangalan at ako'y baka pagalitan. Tago na lang ho natin sa pangalang Ian. Kaya, babanggitin ko na din ho. Meron akong kasama doon masipag. Masipag kumain. Meron din ho doon, tugtugan mo kahit dance with, with my father ay sasayawin. Iba't ibang klase ay kasama. At laking pasalamat ko din sila ang mga naging kasama. Pasalamat ako talaga, sila lang ang aking mga naging kasama. Kahit wala kaming I love you sa good morning, nagiging pa rin kayo mas- kaming ano, masaya.
Yes.
Yun. Ako po si Ericson Lucero, nagpalipat-lipat na ako ng grupo. Marami na ako nakasalamuhang tao. Marami ako naging tunay na kaibigan. Karamihan po sa kanila, sa kumpanyang to, mga lumisan.
Sana, sa pag nagkita-kita pa rin kami, walang magbabago. Nandito lang kami, nandito pa rin ako. Ang tunay na paksa ko nitong akda ay kung gaano kabilis umalis ang mga taong dumadating sa ating buhay. Habang kasama natin sila, Pasko man o hindi, huwag nating sayangin ang bawat sandali sa pighati at lumbay. Itigil na natin ang mga away. Pasalamatan ang mga naging tunay. At piliing maging masaya at magbigay saya anuman ang kinakaharap na hamon sa buhay. Huwag kakalimutan humingi ng basbas at gabay. At sa oras na to na magtatapos ako, baka pwede na natin simulan ng tagay. Alright, maraming maraming salamat po.